Magandang tanghali po mga idol. Ah, dito po ako sa may ano ng Samal. Ayan po, sa ilog po mismo. Ayan po, may mga bangka po sila. Dikit-dikit po yung mga bangka dito mga idol. Ito, bali tabi po siya ng palengke. Ayan po, yung ginagawang palengke mga idol. Ayan po. Yun, yun, yung mga may crane po na yan. Yan, katabi po na yan yung ah, health center po yata yan. Tsaka po yung bandang kaliwa po, yun po yung palengke. Ayan, mga idol. Ito. Dito dumaan po ako dito sa may gilid niya mga idol. Ayan po. Ayan. Mga bata, ano. Mga nagkakantahan pa yung mga bata. Bali ito po, subdivision po, ayun o, mga idol. Tapos yung gitna niya is kalsada. Yan, simentado po siya. Yan. <clears throat> Ayan po yung mga bangka, oh. Ayan. Uh, may mga bangkang maliliit, may mga bangkang malalaki. Uh, ito po yung pinaka-hagdanan nila, oh. Ayan. Lakad lang po tayo habang naglalakad. Ayan. Video lang po tayo. Ayan, may mga bakawan po rito. Ayan, oh. Bakawan. Oh, ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan po, yung subdivision. Ayan, oh. Ang damo, akala ko nga walang daan dito mga idol. Ito, oh. Ayan. Ayan po. Yung mga, ayan, oh. Mga bangkang maliliit. Ayan. Tapos yung ibang bangka naman po, ayun po, mga sirana. Ayan, oh, mga gapok na. Kaya pinabayaan na lang dyan. Ayan. Tapos mga idol nga pala, itong dulong-dulo po na ito na binabaybay ko, ito yung simentado po na ito, ay akala ko wala na pong daan mga idol. Tapos ang mangyayari po pala ay gigilid lang kayo, hawak lang kayo dito para makalipat doon po sa kabila. Ayan po yung mga bangka mga idol, oh. Ayan po, ayan po. Ito po yung sinasabi ko sa inyong ano, daan mga idol. Bali, akala ko nga wala na pong daan. Tatawid lang po pala tayo. Dito, gigilid lang mga idol. Ayan po. Kung makikita nyo, ayan. Akala nyo wala nang daan. Dead end na po yan mga idol, oh. Yan, hanggang dito na po. Tapos gigilid lang po tayo. Hawak lang po tayo rito sa may tubo. Yan. Tapos po, ito may hagdanan po siya rito. Yan o, hagdanan. Ayan po. Ito, hagdanan o. Mga idol, oh. Bababa po ako. Yan. Yan.
Uh, hanggang dito na lang po mga idol. God bless po. Ingat po tayo palagi.